Mga rebelasyon dito sa Senado kaugnay nga ng umano'y pang-aabuso ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Katunayan, inabot ng 8 oras ang pagdinig ng Senado ukol dito. Kabilang sa mga tinalakay ang umano'y child marriages at sariling gobyerno raw na binuo ng grupo sa Surigao del Norte. Ilang beses nang itinanggi ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI na kulto sila.
Sinabi ni Senyor Agila.
Giniit pa rin ni Senadora Risa Hontiveros na pangkulto ang mga ginagawa ng grupo. Sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, kasama ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, isinawalat ni Hontiveros na may sariling umanong gobyerno ang SBSI.
Ang tawag sa gobyerno nila, Nueva Jerusalem Esperanza Ministry Government.
Teka, anong masama doon kung nagtayo sila ng sarili nilang samahan? Si Pastor Quiboloy nga, sabi niya, siya si anak siya ni Jesus. Di naman kayo nagagalit.
Bihira.
Ayan o, it's a community. They build their own. Which is true. Oh, ano, I mean, lalo na sa mga Muslim provinces. May mga ganyan sila, mga boss. Meron silang mga parang malakulto din ng mga samahan. Oo. Meron yan. <laughs> Hindi lang yan. Magtataka ka bakit napunta to sa radar ni... Ako yun ang yung ng question ko eh. O kasi ako talaga wala akong tiwala kay Risa Hontiveros eh. Siguro kung ibang senador ang nagano nito, baka okay lang eh. Pero wala akong tiwala kasi kay Risa kung ano bang agenda ni Risa. Bakit niya kinakana ito? Eh tapos malaman-laman natin na ano daw, itong grupo na to ay Duterte Pro Duterte, tapos nasa liblib na lugar. O, so sabi ko, baka imbes na makapang-recruit sila dito ng mga magiging kalaban ng gobyerno, hindi sila nakaporma kasi nga meron ng ano, kulto. Sabi nga nila, oh, may kulto na. Kaya siguro galit na galit tong mga to. Ako nag-a-assume lang, ha. Nagtatanong lang din ako kasi nga credibility-wise, reputation-wise, walang reputasyon kasi sa akin to si ano eh. Sabi nga ni Inday Sara, di ba? I do not respect this person.
Victory, di ba? Yung sinasabi.
Nagpakita pa ng resibo ang senadora na nagpapatunay na mayroong sariling Ministry of Budget and Finance ang SBSI.
Meron silang sariling ministry budget something.
Ang tanong, ito bang mga grupo na to ay lumalaban sa gobyerno? Ito bang ito, nagtatanong lang ako ah, ito bang mga grupo na ito nakikipagbarilan sa mga gobyerno? Ito bang mga grupo na to sinasabi nila na we are an independent country? Parang ARMM, di ba? Nag-declare ba to ng mga to ng war against the government? Di naman, di ba? Tapos, registered pa sila sa SEC? Are you sure? Di ako sure, ah. Oh, hindi, kasi tinitingnan ko, parang ano ba mga irregularities na itong ano na to? Itong samahan na to. I mean, ako, I'm not pro-cult or anything na ano na katulad niyan, mga kabataan, yung pinakakasal. I mean, sa Pilipinas parang ano naman yata yan eh. Di ba nga, pagka may consent naman ng magulang, okay naman sa bata, basta pasok nga dun sa <laughs> consent na 16 years old, pinagtatalunan nila, pwede eh. Oo eh, pero hindi, yung ano eh, yung agenda eh, yun ang gusto kong silipin dito eh.
Lalabas din daw sila ng sariling birth, death at marriage certificates.
Naglalabas sila ng birth, death, and marriage certificate. I mean, halimbawa, nag-ano sila, naglalaro sila dyan ng baybahayan. <laughs> O, naglalaro sila ng gobyernuhan. O, kumbaga, okay, bihira nakakarating ang gobyerno rito, gawa ng liblib tayo eh. Di for us to have order, eh, tayo bilang isang tribo, magtayo, ayun, yun yung pinakamagandang ano term eh. Tribo, di ba? Kasi yung mga, katulad yan, yung mga tribo sa Ifugao, di naman lahat yan. Yung kanilang mga ritual, hindi naman lahat yan eh ayon sa norms nating mga Pilipino. Yung iba nga dyan, umiinom ng dugo. O yung iba nga dyan, di ba, kinakatay yung ano, nang pinapatay ng buhay yung mga pinapalo-palo yung mga karne, yung mga hayop hanggang mamatay, tas sa kanila lulutuin. Hindi ba cruelty to animal yun? Pagka-tribo ka, minsan may mga kanya-kanya kayong ano eh. Minsan may kanya-kanya kayo, may pera kayong sarili. May batas kayong pinatutupad na kayo-kayo lang naman, hindi nyo naman inaano na parang halimbawa, oh, meron akong community, no, may community akong ganyan. Tapos itong community ko, papasok yung pulis, tapos sasabihin ko na hindi kayo pwedeng pumasok dito dahil hindi namin kayo kinikilala. Eh hanggat hindi naman sila siguro lumalaban sa gobyerno, eh hindi ba? Beliefs. So katulad nyo, may mga kanya-kanya tayong paniniwala, kanya-kanya tayong relihiyon, may kanya-kanya tayo ng sekta, may kanya-kanya tayong tribo. Yung tribong ito, kalaban yung tribo na to, magkaiba sila ng ano, ng... Tapos ang tanong, ito bang grupo na to, eh, nananakit ng mga hindi nila miyembro? Di ba?
Hindi, ako nagtatanong lang ha, hindi ko sinasabing not guilty tong mga to kasi may mga batang involved eh. Kaya
Nasa pagdinig din ang itinuturong leader ng umano'y kulto na si J. Renz Quilario o Senior Agila. At bilang pinuno
cute kaya ni Senior Agila. <laughs> Kaya sarap kurutin ng pisngi niya. Alam mo, kaya nyo ginaganyan si Senior Agila. Kasi si Senior Agila kamukha nung ano eh, taga North Korea eh. Kaya sa naisip na eh, tama, gawin natin tong Socorro Investment Fund na to. Gawin natin tong parang North Korea. Palabasin natin, total mga propagandista tayo. Palabasin natin na nagtatayo sila ng army, meron silang nuclear weapon, meron silang ganito, ganyan. Oh, eh, <laughs> kaya kita mo kamukha niya si ano, di ba? Si Kim Jong Pyo. Si Kim Jong Pyong.
Siya raw ang Panginoon o Savior ng SBSI ayon sa mga biktima.
Kakaiba din talaga ang karisma ni J. Renz Quilario o ang tinatawag na
Ngayon, may masama na yun pag may karisma. Halimbawa ako, may karisma din ako. O, di ba, nabudol ko kayo lahat. O, nood kayo ng nood sa akin eh. Di nyo naman ako kilala. Di ko naman kayo kilala. Pero nagsipagnuuran kayo dyan. Kasi may karisma akong gusto nyo, di ba? Baka naman Risa Hontiveros, pati ako ha, sabihin mo, si Boss Dada nagtayo na ng kulto. Gabi-gabi may nagpapakulay sa kanya. Oo, nakita nyo, may mga pakulay-pakulay pa. Gabi-gabi may nanonood sa kanyang 500. Oo, so itong si Boss Dada, ang Boss DaDa TV ay isang kulto.
Senyor Agila.
Tingnan mo naman kung gaano naman kapogi si Senyor Agila.
Ayon sa ating mga
Ito nakakatakot. Pag ito naging terorista. Eh, putya, eh, nag-posing lang siya na ganyan. Di ba? Oo, pag Gangnam Style eh. Ito naman si Risa, ang dami-dami problema ng Pilipinas eh.
Witnesses, siya ay nagkakasal, nagbibinyag, nagpaparusa,
Ganon din naman yung mga born again. Nagkakasal din, nagbibinyag. Yung mga iglesia, nagkakasal, nagbibinyag. Yung mga Katoliko, nagkakasal, nagbibinyag din. Ang importante, Risa, hindi ikaw yung kinasal nila. O, anong problema ron? Hindi, baka naman hindi ito ano, lisensyado. Kayo talaga, oh.
Nagbibigay ng atas sa araw-araw. Siya ang reincarnation ni Santo Niño.
Walang hiya. Kaya naman pala ang cute-cute ni sir. Walang hiya ka naman eh. Ikaw naman, Risa Hontiveros eh. Si Santo Niño na nga lang yung napili niya. Eh mahirap kung maging reincarnation siya ni Niño Muhlach. Eh buhay pa si Niño.
Risa Hontiveros, si ano nga, si Pastor Quiboloy nga, sinasabi nga niya sa anak siya ng Diyos. Pag sumushoot sa basketball yun, walang hiya. 400 points. Antindi mo naman, Risa Hontiveros, inggitera ka. O, sa Muslim, nagkakasal din. O, di ba si ano, tandaan nyo ba si Freddie Aguilar? Freddie Aguilar? Si Freddie Aguilar, 16 years old yung asawa nun, hindi naman nakulong. Lahat ng tao kasi may layang maniwala kung anong gusto nilang paniwalaan. O, hindi ba? Ewan ko. O, ano pa? O, sige, si Lucifer daw. <laughs> Si Lucifer daw ang reincarnation ni ano ni Risa. Hindi, mabait mo si Risa.
Animoy Cupido si Senyor Agila na pinagmam
Si Senyor Agila pwede talaga maging Cupido yan pag nilagyan mo ng pakpak yan sa tenga. <laughs> Yung pakpak sa tenga na ganun. Kasi pag ako nilagyan mo ng ganun, wala akong leeg eh. Mukha rin akong Cupido. Si Senyor Agila wala rin leeg. Nagtaka nga ako paano yan nagkaroon ng necktie eh. Wala siyang neck. Pero si Senyor Agila, mukha naman talaga siyang Cupido, di ba? Makita mo, ayan na, oh, yung arrow niya, ayan na. Tinuro niya na yung arrow, delikado kayo dyan.
Match sila saka ipapakasal. Si Jane nga raw na 14 years old, ikinasal sa 18 years old na lalaki. Pagkatapos ikasal, required daw na agad silang makipagtalik dahil kung hindi, eh, may kaakibat itong parusa.
Sinabi ni Senyor Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw ug di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in 3 days. Otherwise, they will be called na nag-adjust. Kakausapin sila, Your Honor. Sasabihin na maimpyerno sila pag hindi sila pumayag.
Yun lang. Ayun lang. Hindi, sa totoo lang, ito, you have to understand, mga bossing, that a testimony of a person, lalo na minor de edad, ang testimonya niya kapag pagka or napakalakas niyan, mga bossing. Pwede ka nang makulong talaga dahil sa mga testimonya na yan. Maniwala ka kahit na hindi pa man nagsisimula or tapos yung kaso, no bail po ang rape kasi parang lumalabas dito may human trafficking, child trafficking. Kaya medyo delicate yan. Mahirap yan, mahirap yan.
Lahat yan base
Adyos ang tawag ng grupo sa kasalanan o hindi pagsunod sa utos ni Senyor Agila. Kahit daw mga magulang ng mga minor de edad, napapasunod.
Pumayag yung parents mo na ikasal ka.
Okay, musugot na ka na mag among mga parents tungod kay mamay among balaod ni Senyor Agila kay aron makasaka mi sa langit.
Oo, kasi yun daw ang laws to be able to go to heaven, Your Honor.
O yun, ang mahirap noon kung ang ipinang takot ni Senyor Agila, hindi pwede kundi papatayin kita amin. Mamamatay ka pagka hindi mo ginawa itong pinagagawa ko dahil lang sabi ni Papa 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 whatever sa reliyon nila.
Eh pagka ikay umalis, pag pumasok dito, wala nang labasan. Oo, kumbaga dito ka na rin mamamatay. Kung ganun, eh delikado yan. Pero kung langit lang usapan, o sabi mo, eh okay lang, ayoko na mapunta sa langit. O di tapos usapan, sige, alis ka na, ekskomunikado ka na. Pag di ka sumunod, eh iba yun. Talagang yun, medyo talagang kahindik-hindik na yun. Pero kung ang panakot lang is, uy, kailangan mong gawin yun, di ka pupunta sa langit, ikaw din. O, di ba? Pero may choice ka pa, eh, okay lang, ayoko mapunta sa langit. Okay na ako dun. O, di tapos ang usapan.
Ding ipinakasal sa iba. Ang paniniwala raw kasi, kasalanan ang pagiging single.
Hindi daw pwede na walang pares dahil hindi sila makakapasok sa arka ni Noah.
Yun ang delikado eh. Siya, may miski ako. Gusto ko makapasok dun sa Noah's Ark. <laughs> Pucha, no? Mantakin mo ito, atinan mo ah. Yung sinasabi ni Senyor Agila, pang buang eh, pang baliw. Eh, naniwala ka sa baliw, ano tawag sa'yo?
Sa arko ni Noah, dapat pares-pares.
Oo, bawal single, pucha ka, ano, anharot, yari ka. Ikaw, sino pa mga single dito, huwag kayong pupunta dyan sa probinsya nila. Hindi kayo makakasakay sa Arko ni Noah. Hindi kayo makakapunta sa ano, hindi kayo makakapunta sa <laughs> langit. Kailangan may kapartner kayo.
Oh.
Sa ang daming ganyan. Risa Hontiveros, ang daming ganyan.
Hapit og hangin, grabe.
Ibinulgar din ni Jane na kahit nakasal na siya, niyaya pa rin daw siya ni Senyor Agila na makipagtalik.
Ako, Senyor Agila, loko-loko ka. Bakit mo naman, ano, bawal yun. Nakalagay sa 10 utos, bawal makiapid. Basta hindi mahuhuli. Mike Velarde nga eh. Meron pang langis na binibenta sa tao yun. 'Di ba si Mike Velarde, o meron niyang binibentang panyo at saka yung may mga nakasulat-sulat na marami sa panyo. At saka yung langis, magkano yun? Binibenta nila yun eh. Kumbaga lahat tayo na may kanya-kanyang paniniwala, nasa tao na lang yan kung maniniwala. Daming ganun, hindi lang sila Senyor Agila. Halos lahat ng mga relihiyon, yun lang, yung mga relihiyon na, ano, na sinasabi ko, eh kinikilala. Ito kasi kakaiba dahil sila-sila lang yung nakakaalam.
Agila.
Bata.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, Your Honor.
Ha?
Hindi ko po magagawa.
Ha? Sigurado ka?
Opo, opo.
Hindi po, hindi. <laughs> Hindi. Sigurado ko, hindi po, hindi. Nagjo-joke lang ako dito.
Arranged marriage.
Pero maganda, maganda na in aid of legislation, makagawa sila ng batas talaga na implemented sa lahat kay Iglesia ka Katoliko kung anuman, na ang babae ay may kakanya ng mamili. O, hindi mo siya pwedeng pilitin kung ayaw niya. Oh.
Kinasal mo yung anak ni Janet Ahok?
Uya, sir. Uya. Di na tinuod.
Kanang mga bata, nanghambog ra na, sir.
Answer me squarely. Kinasal mo ba yung anak ni Janet Ahok o hindi?
Uya, uya, hindi.
Na sila ay ikasal.
Pagbubulgar pa ni Gaziano, may apo na nga raw si Ahok sa anak niyang pilit umanong ikinasal. Hindi naman yan itinanggi ni Ahok, pero nanindigan siyang hindi ikinasal ang anak niya. Sa huli, hindi kumbinsido ang mga senador sa paliwanag ni Senyor Agila at tatlo pang miyembro ng SBSI, kaya pinakontempt sila.
Dahil lang, kinasal mo, hindi? Hindi. O, sabi naman ng isa, kinasal mo, kinasal niya o hindi? Kinasal niya. O, nagsisinungaling yan, contempt niya, patay tayo dyan. Mga sabi ko talagang kung ano eh, medyo delicate din ang Senate ano, pagka nag-hihiring-hiring ng mga ganyan kasi subjective eh.